Hello, magandang araw. Ngayon naman po ay i-share ko sa inyo ang aming mga alagang guppies. Yan, kung makikita po ninyo ay marami naman ulit mga buntis. Oh, ayan oh. Yan sila. Tapos andito pa. Yan. Meron po akong i-share sa inyo kung bakit ito ang mga guppies ay tinatawag na maswerteng klase ng isda. Ito ay dahil sa kanyang very rare or pambihira na characteristics. Kasi sa totoo lang, ang mga isda po ay nangingitlog at hindi nanganganak. Only 2% of the total groups of fishes give birth. So, kumbaga, 2% lang sa grupo ng mga isda ang nabubuntis at nanganganak. 'Di ba? So, napaka-special talaga ng mga guppies. Ang mga grupo ng isda na nanganganak ay ang guppies, yung mollies, tsaka yung swordtails. Kaya kung makikita ninyo, ito na yung kanilang mga anak, oh. Ayan, ang dami. Sineparate na nung asawa ko. Ito, yan. Ang tawag dyan ay mga fries or fry. Ito, paiba-iba din, oh. May kulay red. Tapos, ito pa. Ayan. Tapos, meron pa niya, no? Ang dami. Nakakatuwang tingnan itong mga guppies. <laughs> May nahulog, sorry lang. Ayan. <laughs> O, ito, maraming ulit buntis, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Manganganak na naman yan sa susunod. So, ayun po, kaya ina-associate natin na maswerte ang pag-aalaga ng mga guppies kasi pambihira lang talaga yung mga isda na nanganganak, nabubuntis at nanganganak. Kasi kadalasan talaga po ay nangingitlog lang. 'Di ba? Napaka-special na mga guppies. Ayun, malapit na yun manganak, oh. Sobrang laki na ng kanyang tiyan. Yan. Oh, sa susunod yan, dadami na ulit sila. So, ayun lang po ang share ko sa inyo. Magandang araw ulit. Bye-bye and God bless!